Parang totoo eh. Sa video na to ay kakain tayo ng iba't ibang klaseng Filipino food, pero dito sa Thailand. Kung pangarap mo nga makapunta ng Thailand pero budget meal lang, ito nga at bumiyahe kami ng tatlong oras para makarating dito sa Thailand. Thailand vibes na resto, dito lang yan sa Laguna. Nabighani nga ako sa lugar na ito dahil sa naglalakihang rebulto na mala Thailand vibes ang itsura. twenty ten nang naipatayo ito dito sa bayan ng Laguna at Pilipino ang may-ari nito. Marami ang kumakain dito dahil sa nagsasarapan nilang lutong Pinoy. Meron ditong crispy pata na sobrang lambot, sinigang, adobong kangkong at marami pang iba. Pwede ka pa sumakay ng bangka at walang bayad para maikot mo ang resto na napapalibutan ng tubig papuntang Laguna de Bay. Yon, what's up sa inyo? Nandito kami ngayon sa Isdaan dito sa may Laguna. Samahan nyo kami. Let's go!
Dito sa isdaan, mundo mo'y mag-iiba. Sa panawin at pagkain, siguradong panalo ka. Selfie dito at doon, problema mo'y mapabaon. Kung may kinikimkim na galit,
Good this morning sa inyo mga pare. Nandito tayo ngayon sa Isdaan sa Laguna. Ah, parang Thailand-Thailand dito mga pare. Yan, napakaganda oh. Oh, she's restaurant to mga, mga amigo. Parang Thailand vibes.
May mga isda ata dito eh. Sikap nandito. Pwede ka magwala dito, itahagis mo yung mga plato. Anger, shout, taxiapo before smashing your plates. Meron na. May mga isda guys. Mga koi ata ito eh, no? Dami.
Pero ite-text ko sa ite-text ko sa iyo bukas, ha? Para hindi, oo, madali lang. Ah,
Ganda dito, nakaka-relax. Nandito pa si King Kong. Oh, sheesh.
Dapat kasi yung condiments dito na nilalagay. Haba eh. Ayaw niyo talaga. Ayaw mo niyan?
Here ko, mangga.
Hmm.
Okay. Crispy pata.
Saan?
Hmm.
Baga?
Ano?
Tulog na siya later. Oh? Saan ba punta? Na-eat ka ng fish dyan. Yun oh.
Bangkaan po tayo. Kaya po ng bangka.
May, pag kumain ka pala dito, may libreng ano, may libreng sakay ng bangka. Tapos iikot kayo dito sa parang resort nila. Tara, subukan natin.
Sino po siya una? Ikaw na siya magbibideo?
Sige po. Ay na yan, ganyan. Paharap mo lang. Para ka talaga nasa Thailand eh. Parang Thailand to, sir, no?
Parang Thailand nga. Marami kayo sabi, parang Thailand eh. Yung nanggagaling sa Thailand eh. Sabi nila.
Parang yung ilog nila, kuya, no? Oh. Monkey, oh.
Para ka talaga nasa Thailand eh.
Nice.
Parang Thailand to, sir, na.
Parang Thailand. Marami sabi, parang Thailand.
Ah, konektado sa Laguna Bay.
Opo.
Ano pa yung mga isda dito? Tilapia, ganun.
Tilapia, dalag, hito, karpa.
Hmm. Pero hindi pwede, hindi pwede mamingwit, no?
Pwede rin. Marami na yung mingwit din dito.
Hmm. Dito mismo sa loob?
Ay, di, di ba, ito karugtong lang.
Dun. Ah.
Bawal dito eh.
Saan po yung labas nito, sir?
Ha?
Dito yung labasan?
Yan, papunta ng, ano yan, papunta sa may bundok na ho yan.
Saan yung Laguna Bay dito?
Ah, dito po.
Ah.
Ito pong agos doon. Ito ito mga agos, pag ganun na ho yan.
Kailan, kailan po naging hanggang
Kailan po nagbabangka dito?
Ah, marami ho kami. Pag araw ng isang meeting, minsan nag-iisa kami, dalawa.
Mga Sabado-Linggo po, no? Hmm.
Kasi wala kasi si ano po, Pilipino rin.
Hmm.
Pero dumpang ko.
Kala ko buhaya eh, oh. Parang totoo eh. Ganda, oh. Nice. Hmm. Ano rin po yung kainan din po yan?
Opo. Kaya na niyan pati ito dito sa kabila.
Parang tagal nila bago nabuo 'to. Parang tagal nila bago nabuo.
Hmm.
Ilang taon siguro.
Ito pong kanal na to, man-made lang po to.
Ilog ho siya ito.
Ah, ilog talaga.
Ah, ilog talaga siya. Galing bundok.
Oo.
Tapos?
Pagka, pag naulan sa bundok, dito na bagsak ang tubig.
Dito maagos. Hmm.
Ah.
Puntahan niyo si Kuya Ben dito kung gusto niyo sumakay ng bangka. Hi, hello ka, Kuya.
Hello.
Okay.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po. Thank you.
Sana sumakay din kayo pag dating dito.
Thank you po. So yun, dito ko natatapusin itong video na to. Goodbye!